Sige na. Alam ko na.
Panonoodin ko ang aking diskarte. Sige na.
Anong meron, kuya?
Totoo naman, hindi ko inasahan na tatalikuran ako ni Than. Ang plano ay batay sa taunang produksyon upang itaas ang presyo. Pagkatapos ay hatiin ang mga rosas.
Bakit nangyari iyon? Sigurado ka na ba? Paano kung merong pagkakamali?
Magagawa ko ito. Magtiwala ka. Pinag-aralan ko na ito ng isang buwan.
Paano mangyayari iyon?
Kung hindi ka naniniwala, pwede mong tawagan si Toylin at tignan lahat ng mga dokumento. May sapat na ebidensya ako para idiin siya. Pero, siya ay pinsan ko. Hindi ko rin alam paano aayusin ito.
Grabe! Tiwala ako sa kanya. Tapos ganun ang ginawa niya.
Tutulungan
Kita, pero paano natin ito gagawin ngayon?
Hindi ko rin alam kung paano ito haharapin. Kung mahigpit kaming magparusa, hindi ko magagawa. Ngunit kung hindi tama ang pamamaraan ayon sa batas, hindi ito magiging magandang halimbawa para sa ibang empleyado. Nagdulot siya ng malaking pinsala sa kumpanya, habang ang ibang mga empleyado ay kailangang magtrabaho ng husto. Tapos pinagsamantalahan niya ang kanilang sipag at tiyaga.
Baka naman may ibang tao na naninira lang sa kanya.
Walang paraan para mangyari iyon.
Siya lang ang in charge sa pagbili. Medyo nakaka-tense.
Ano ang ibig sabihin ng higit sa kalahati?
Panoorin mo at maiintindihan mo.
Ikaw ba yung taong nag-withdraw mula sa kumpanya?
Ah, uh, ate.
Ano bang pinagsasabi mo? Siya ba ang kabit mo?
Hindi naman, ate. Sino nagsabi sa'yo nito? Ah, ah, paano ko magagawa yan, ate?
Alam ko na! Alam ko na hindi mo aaminin ang pagkakamaling ito. Kaya dinala ko ang ebidensyang ito. Tingnan mo.
Pasensya na, ate. Wala talaga akong intensyon na saktan ang pamilya mo. Eh, niloko lang niya ako.
Bakit mo nagawa iyon pero hindi mo matanggap ang responsibilidad at isinisisi sa iba? Pinagkatiwalaan kita noon.
Ngayon, ginagamit mo yan para sa pangako ko?
Pero sa totoo lang, hindi mabuti si Fap gaya ng iniisip mo, pati na rin si Lin.
Tama na! Sinisira mo ang kumpanya at ang pamilya ko. Tapos ngayon, sinisisi mo pa ang iba?
Pasensya na, ate. Pakiusap, ate, patawarin mo na ako ngayon.
Ama na! Ayoko nang marinig ang kahit anong palusot mo. Sumulat ka ng resignation letter at umalis na sa kumpanya.
Ate. Ate Puong. Ate.
Ut, plano mo ba ang business trip? Mukhang may pera ka na, magpapalawak ka ng bukid ng ina mo? Mag-subscribe sa channel na Gian Miga para hindi mo mapalampas ang mga nakakatuwang video.
Paalam.
Pero are you planning to stop buying Lotus? No way. We also just opened another Lotus purchasing station. In business, you have to diversify to become rich. Kung magpapatuloy tayo ng ganitong negosyo, kailan pa tayo yayaman, 'di ba? Nakikita mo ba? Ngayon, kapag gumagawa ng malalaking negosyo, laging may telepono sa tabi. Bakit kaya tumawag si Aling Sao? Siguro dumating na ang pera.
Ganda! Hello, naririnig kita. Ate. Ah, ayan.
Ate, Ate Sao, anong sabi mo? Anong sabi mo? Ate, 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 pakiulit nga ang sabi mo. Ate Sao.
Ate, anong nangyari? Diyos ko.
Palihim na kinukunan ng bata. Opo, opo, sa wakas, ang pera mo, tulad ng sa babae ni Haitiao, naubos na, naubos na. Ano yon? Ate Hai, Ate Hai, saan ka pupunta? Uy! Uy! Diyos ko!
Ano?
Uy!
Saan ka pupunta ng parang nagmamadali?
Diyos ko!
Nanay, saan kayo ni Tita pupunta?
Hindi ko rin alam. Si tita ay nagpapakain ng baka. Bigla na lang may tumawag. Doon siya nagmadali.
Ay nako, tapos na. Naiintindihan ko na.
May nangyari ba, anak?
Kanina sa health center, bumaba ang mga opisyal ng barangay at nakipag-usap sa amin tungkol sa pagkalat ng sakit na tungo para malaman ng mga tao at maiwasan ang pagkalat. Sigurado akong apektado na nito ang kargamento ni Tia Hama.
Tama nga. Kaya natataranta rin si tita. Kinuha niya lahat ng pera para magnegosyo ng gamot. Sobrang lungkot na nung una na nawala ang pera. Ngayon nawala na naman.
Yung last time, napahiya si Tita at nawalan ng pera. Ngayon, hindi ko na alam gagawin.
Bakit? Bakit nahihiya ka?
Ang bird flu na H five N six ay bumalik at may pinakamataas na panganib ng paglaganap. Lalo na, isang bagong strain ng coronavirus ang lumitaw na lubhang mapanganib. Wala pang gamot ngayong pagkakataon. Dalawang trono at anim na mga alagad ay wala na.
Hmm, paano namatay?
What? The T V has been talking but you didn't hear?
Kanina pa ako nakatitig sa'yo.
Avian flu. Dalawang trono anim na mga alagad ay nagbebenta ng pato. Sino ang bibili ng pato ngayong may avian flu? Pwede ka pang mahuli. Hmm. Para sa paghihintay mo mga babae ah.
Akala mo madali akong lokohin?
Namatay na ang tao, nawala ang pera nila, pero masaya ka pa rin.
That's it! Come here. I have good news!
Ina, nagsanla ka ba ng lupa ng iba?
Normal lang yan. May masayang balita pa.
Binuksan mo ba ang mga damo ko?
Anong nangyari sa'yo? Si Sauloa at nga ay wala na.
Paalam.
Ginastos na nila ang pera ng dalawang babaeng iyon. Hindi mo ba naririnig sa T V yung sinasabi ng mga tao? Ngayon, hindi na magyayabang ang dalawang babaeng yon kay mama mo.
Walang kasiyahan dito. Nanay, sa susunod kapag may sakit, malas ito sa atin. Nanay, makipag-ayos ka sa kanila. Unti-unti.
Ano ba yung sinasabi mong parang pari ako? Hindi naman ako pari sa bahay na yon.
Walang pumapansin sa babaeng iyon? Turno mo na? Huwag kang magpakatanga.
Narinig kong may pumunta sa bahay ilang beses. Ngayon ayos na.
Yung tao na yon, tumakbo siya dahil sa iyo. Magpakasaya ka sa bahay para kay tatay.
Tinutukoy mo ba ako?
Ngayon, sobra na siyang mahumaling sa anak niya.
Ah? Hayaan na lang. Pupunta na lang ako sa ospital? Kung may dupa dyan, may lakas pa bang magreklamo?
Oo nga pala. Tinanong ako ni Hiep. Huwag mong sabihin na may sakit ako.
Totoo nga mga babae, ang galit ay hindi madaling maglaho.
Miss Sauloa? Miss Sauloa? Diyos ko! Miss Sao? Miss Sao? Ano na ang nangyari doon?
Yan?
Miss Sao?
Si Sao? Oo, nanay, masakit ulo ko. Baka nga ako naulanan.
Naku po, kung magkasakit tayo ngayon, hindi ko na alam. Siya ay nagkaroon ng malamig na hangin, pero ako, gusto ko nang mamatay.
Kumusta ka na? Kumusta na?
Uy! Eh, hindi ko alam. Sila nilang tumawag. Sinabi na ang truck ng mga manok ay natigil. Kaya agad kong sinabi sa'yo, gaya ng nasabi ko, pareho lang tayo ng sitwasyon.
Yung truck na may sounds, nakasalubong namin yung mga tropa.
Naku po! Nawala ang paa, ang aking paboritong sinulid. Inay, ang aking sinulid. Paalam, mga kaibigan.
Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Mama? Mabuti na lang nawala ng pera kaysa sumunod sa mga pinapayo nila tungkol sa operasyon. Mas delikado iyon sa buhay.
Sinabi ni Auntie Ha na huwag sabihin kay nanay. Pero sa puntong ito, hindi ko kayang hindi magsalita.
Nga. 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 Bakit mukhang malungkot ka? Nga. Tanong ko nga. Nga. Hindi sumasagot.
Hindi! Sinasabi ko sa'yo, kahit mamatay ako, wala kang pakialam. Bakit ka ba nangungulit?
Ah? Bakit bigla siyang lumiko sa akin? Tinanong ko si Tamkwan.
Tanong lang tungkol sa kanya, pero para saan? Yan ay bagay ko, alam mo ba? Alam mo ba kung paano ako alagaan? Alam mo ba kung bakit?
Sino ba naman ang mag-aaksaya ng oras para dito?
Ate. Tita. Ate. Australia.
Nawala na lahat, bes.
Tama na, tita. Wala na rin ang gitara. Huwag ka nang malungkot. Paano naman hindi ka malulungkot? Nung nakaraan nawala. Kaya pera na lang ni tita ang nawala. Pero ngayon, ito ang ipon na pera ni nanay. Oh my gosh! Why am I so unlucky? Nothing I do goes smoothly. Oh well, Australia. Patawad, Ut. Maghahanap ako ng paraan para kumita at ibabalik ko sa iyo ang pera. Ut.
Hi. Money can be earned again. Business has its ups and downs.
But this time it's not Hi's fault. The previous time was to blame.
But you know, it's really strange, suddenly listening to the fortune teller and getting plastic surgery. Why?
Kasi nga, alam mo na.
Para mapaganda ang mga binti ko na masyadong maikli? Kaya ako nagpaganda. Kung maganda at mahaba ang binti ko tulad ng mga modelo, hindi ko na kailangan gawin ito.
Why do they keep blaming me for that?
Meron pa palang ganon.
Bakit ang haba naman?
Tama. Sino ba ang magpapa-opera? Para lang sa isang lalaki? Kaya nga nakakagulat.
Pangit na nga, mayabang pa. Ninakawan siya ng lahat ng pera.
Ngayon, pati ito pa. Talaga namang mal.
Ha? Ano bang pinag-uusapan nyo at ang saya nyo? Pagkarinig ko ay agad akong tumakbo dito. Ang bagay na ito ay siguradong magiging usap-usapan at magdudulot ng iyakan. Paano mo nalaman ang tungkol dito? Narinig ko kay Tito kanina. Pumunta siya dito kaya nalaman niya.
Diyos ko, mamatay ka na lang? Nakakahiya. Paano ako makakaharap sa iba? Diyos ko.
Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko tungkol dito.
Sinasabi lang nila yan, pero kung paulit-ulit, nakakaumay rin. Sabihan mo si tita na huwag na lang pansinin.
Pareho silang may mataas na pride. Hindi mo na lang sila mapapabayaan ate.
Kahit na ang sampung yan ay medyo kakaiba. Kwento ng ibang tao, pero ikinakalat sa buong baryo.
Nanay, saan ka galing kanina? May inayos lang ako. Nasaan si tatay at si kuya? Si tatay at si kuya ay nasa taas. Ang saya-saya! Presko!
Saan si Mama? Anong masayang nangyari kaya natatawa siya? Alam mo? Hindi! Si Mama nga yon. Namimili siya.
Diyos ko, ubos na ang lahat.
Eh, may isa pa akong ikukwento. Dati nagpa-cosmetic surgery siya.
Ngayon, alam na ng lahat sa lugar na ito ang tungkol dyan.
Baka hindi nga siya lumabas ng bahay, di ba?
Tapos sasabihin mo sa buong barangay. Ganun ba?
Ano talaga? Napakalinaw naman. Malalaman din naman ng lahat. Hindi na kailangan pang sabihin ng nanay mo. Ano? Bakit? Bakit tuwing may kinalaman sa bahay na yon, itong taong ito ay nagiging baliw? Tapos? Tandaan mong singilin si Aling Sao para sa akin, ha? Sigurado akong wala siyang pambayad sa akin ngayon. Nanay, talagang masipag ka. Kahit papaano, magkaibigan kami ni Yuki Mai at nagtatrabaho pa kami ng magkasama. Paano ko siya haharapin pagkatapos nito? Hindi kita pinilit na tingnan ang mukha ng batang iyon.
If they are mad at you, big brother, that's even better.
Walang silbi ang paghabol.
Ne, ngayon ang pinakamahalagang bagay para sa iyo ay ang doktor. Nasaan na ang bata?
Wala pa. Hindi pa naman nagsisimula na eh. Medyo nahihiya rin ako. Parang palat yung gusto sa akin. Hindi ko kayang hanapin ang kalabaw, nanay. Ang weird talaga.
Anong kabayo na yan? Hindi ko alam.
Sabi ko na sa iyo ng maraming beses, Han, bakit hindi mo maintindihan? Ang kalabaw na ito ay isang ginintuang kalabaw. Wala itong tali. Kung nakatali na ng iba, huwag kang magregret, ha?
Ang anak na babae ay higit sa dalawampung taong gulang na. Bakit ganun ka pa rin kainosente? Hindi, huwag kang magsalita.